Vlog. Uy. <laughs> Please
Like and subscribe.
and please click the notification bell for more. Thank you guys. Sabi ko sa'yo pa eh. <laughs> Lilipad ka na niyan.
Hello mga kumare ko, samahan nyo nga ni ako ngayong araw sa aming ganap. Galing nga pala kami sa bayan para bumili ng ulam at dahil nagutom na kami, bumili na ako ng suman at ng tinapay.
Suman!
Mama, mainit ah.
Oo. Tsaka kape. <laughs> Pa, gusto mo suman?
Tapos na ako.
Ikaw, Ken, gusto mo?
Ako ma, nakain ako ng suman.
Sige.
Nagawa na si mama niyan eh.
Oh.
Ang dami kong nakain.
Okay.
Hello!
Oo, nandun. Itabi mo na isa doon. May isa pa doon.
Doon, piso lang yung tinda.
Kaya nga. Ngayon, shampoo na pa.
Masarap.
Piso na.
Mm. Sarap. Gusto mo, Drake? Mm. Mm. Kape. <laughs>
Mama, drama ko dyan.
Mm. Baka makain mo yung dahon ng stand.
Hmm?
<laughs> Kanina nandyan, di niya pinapansin. <laughs>
One hour later.
Nag-ihaw nga pala kami ng malalaking talapia para yun na lang yung ulam namin ngayong lunch. At dahil hindi na pwedeng kumain sila mama ng mamantika, ay palagi na lang ihaw yung kinakain namin dito. Magandang bagay na rin kasi ba walang mamantika. Tapos ito nga pala pinapainit namin yung gabi na ginahinimay-himay ni Papa kanina para lutuin namin mamayang dinner.
Gagula. Ah! Eh, na-perfect ko na nga ni.
Tapos nagluto rin pala ako ng pancake para sa snack ng mga bata. At medyo nakuha ko na nga yung technique para sa paggawa ng pancake. At kahit hindi siya ganong perfect, eh, at least hindi siya wasak-wasak kagaya yung ginawa ko nung una. Pumunta nga pala kami sa bayan para bumili ng gatong kasi naubusan na ng gatong sa bahay. At ito nga rin pala si Papa Peeng na nagda-drive ay nababasa na nga rin at kaming dalawang mag-ina dito sa loob ay natatampisawan na kami ng tubig. Sobrang moody nga talaga ng panahon dito sa amin mga kumari ko. Minsan sa umaga ang ganda-ganda ng sikat ng araw pero pagdating ng hapon bigla-bigla na lang uulan ng malakas. Bumili rin pala ako ng tinapay at paniguradong pag-uwi ko sa bahay ay magkakape ako at hindi pwedeng hindi tayo magkakape mga kumari ko dahil sa panahon na to, tignan nyo naman, ang sarap magkape pag ganito yung panahon.
Okay, number one problema dito sa lugar namin. Ang bilis bumaha. Isang malakas na buhos ng ulan, baha na kaagad. Dami mong grrr. Okay. Okay, madulas. Ano?
Ito na pala yung ginataan na laing ni father ko at tapos nagluto ako ng ginataang tilapia din. Tara na mga kumari ko, samahan nyo kaming kumain.
Isang ano lang ang kakainin ko, isang mm, mangkok. Pero ito yung gagamitin ko.